Hi mga ka-good vibes, welcome back to the channel, at ngayon may isang very inspiring at heartwarming story tayong pag-uusapan, tungkol sa isang ordinaryong babae na nag-viral dahil sa kanyang matamis na tagumpay. Kilalanin natin si Medith, aka the one and only Leche Flan Girl.
So paano nga ba nagsimula ang lahat? Si Medith ay isang simpleng babae na may pangarap, makapagbenta ng masarap na leche flan para makatulong sa pamilya at makapagtapos ng pag-aaral. Sa simula, nagtitinda lang siya sa bangketa at hanggang ngayon, sa mga kapitbahay, at mga kaibigan classmates, pero isang araw, may nag-upload ng video niya habang nagtitinda sa bangketa at boom! Viral agad! Dito siya unang tinawag na Leche Flan Girl, at mula noon, unti-unting dumami ang followers niya, at naging curious ang mga tao, sino ba si Medith? Bakit parang ang saya niya kahit simpleng paninda lang ang dala niya? Ang viral fame ni Medith ay hindi lang basta hype. Ginamit niya ito para lalong pagbutihin ang kanyang produkto, leche flan na hindi lang masarap, kundi may kasamang kwento ng tiyaga, diskarte, at pagmamahal sa pamilya.
Unti-unti, lumago ang kanyang online presence, napansin siya ng mga malalaking content creators at social media influencers, at ang mas nakakatuwa, hindi lang nila siya pinanood, kinolaborate pa nila siya. Recently, nagkaroon ng napakagandang collab si Medith kasama ang ilang charity vloggers at influencers. Ang konsepto: namigay sila ng libreng leche flan kapalit ng simpleng pabor, mag-subscribe sa YouTube channel ni Medith, at hindi lang basta promo ito, may advocacy silang isinusulong, ang pagtulong sa maliliit na negosyante at content creators na may tunay na kwento at puso. Napakaraming sumuporta, may mga pumila, may mga nagpicture, at may mga nag-share ng kanilang nararamdaman at sa libreng leche flan ni Medith.
Pero syempre, sa likod ng bawat matatag na babae, may pamilya siyang nagsisilbing pundasyon. Tulad ni Medith, ang kanyang pamilya ang number one fans at supporters niya. Sila ang tumulong sa kanya magayos ng orders, mag-deliver, at syempre, moral support sa kabila ng pressure ng social media. Nakaka-touch. Dahil sa kabila ng lahat ng kasikatan at atensyon, grounded pa rin si Medith, humble, grateful, at family-oriented. Kaya naman mga ka-vibes, si Medith ay hindi lang basta Leche Flan Girl, isa siyang simbolo ng pag-asa, diskarte, pagsusumikap na makatapos sa pag-aaral para maiahon one day ang pamilya niya at kabutihan. Mula sa isang simpleng paninda, ngayon ay isa na siyang inspirasyon sa marami.
Kung ikaw ay may maliit na negosyo, o pangarap pa lang, tandaan mo, isang araw, ikaw naman ang tatawaging viral, hindi lang dahil sikat ka, kundi dahil may puso ka sa ginagawa mo. Kaya suportahan natin si Medith at mga katulad niya. Follow, like, and share the love. If you like this story, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to the channel, and comment below kung gusto mong matikman ang leche flan ni Medith. Hanggang sa susunod, paalam mga ka-good vibes.